Grabe yung hangin. Grabe, oh, tirik yung tali. Oh, di ba? Halos tapat. So, yun na nga, no? Dito tayo sa bahay ng aming tropa. Yan, itong garahe kasi nila ay gagawin niya ng bahay. Papagawa siya ng bahay, mga idol. Tapos dito mamaya yung paliparan natin ng ating tora-tora. Yan. Shout out sa mga masisipag natin kasama kahit sobrang init. Dito yung ating tora-tora ngayon. Ayan. So, naka-ready na siya. Hihintay na lang tayo mamaya ng tiyempo kapag lumakas yung hangin para ipalipad natin to.
Kuya Lol.
Damdamanan. Dama-dama. Ito, ni Marlon. Marlon nga eh. Sa mamata ako na dama-dama ko. Dama, dama-dama. Mabulol mo din ko na.
Bitawan mo na daw. Bitawan mo na daw. Kuya Pito. Kuya Ben.
Pagbaga kami kanya na nagpataya ba? Santo mo nag-cool pa ya.
Ha? Kaya pala mo guys.
<laughs> Atakaman ka no.
Eh. Ini daman ini.
Hmm, nagaduda ya. Tagal magtayo-tayo lang. Nay may kumpatata na ulaw na. <laughs>
Dinagit kayo man kayo boy. Yun eh. Kuya Lol.
Sa isang talang lang Ay lumipad.
Ay, suwag!
Eh? Isang hagis ay lumipad agad.
Si Takabito.
Ating tora-tora. Tayo, mainit. Sobrang init. Mainit eh.
Hey, hey! What up? <laughs>
Sa mga kasama namin. Yan.
Lipad ko. Uy, lipad.
<laughs> Lipad ka, Toeng. Toeng, Toeng.
Lipad, Lod!
Lipad ka na, Toeng.
Lipad sino?
Up. Okay. Dito na ako.
Lipad, Lod!
Eh, ba't naman?
Ganda ng hangin, mga idol. Yan. O, di ba? O, di ba? Ang tayog. May kasama pang jet plane. Airplane. Yung sa akin jet plane. Yung isa airplane mode. Okay.
Naglukay mo ti nagluklok ko eh nagluklok.
Katikat.
Nagkarikat ni.
Hindi maganda yung pagkakapulon.
Ayun.
Ayan. Natin yung saranggola natin. Ito siya.
Kuya Lod!
Kaya pag bumirit. Kaya na, bibirit na yan, bibirit.
Taas na oh. Ayan na. Yan.
Luslusan pa natin, luslusan pa natin.
Angas! Tora-tora.
Ang turka-turka.
So bali nung unang test fly natin yan, mahina yung hangin kaya hindi natin napaangat ng matagal, di ba? Tumaas lang siyang ganon, tapos mga ilang segundo, bumaba na. <laughs> Kasi nga, di ba, sobrang hina ng hangin, pati sapi-sapi. Nahirapan lumipad, bumababa. Pero ngayon, nakatiming tayo, sakto dito tayo sa bahay ng tropa namin, yung gilid ng bahay nila, palayan, kaya maluwang, kahit dito. Halos nasa gitna sila ng bukid, kaya ang ganda magpalipad dito, sobra. One to sawa ka kapag maganda yung hangin. Hindi ka mahirapan kasi sa amin, dun sa kabilang, ano, kabilang lote.
Kuya Lod!
Pwede naman magpalipad kaso nga lang, maraming kang pwedeng, maraming pwedeng sabitan yung saranggola mo. Kaya kailangan magaling ka mag ano eh, magpiloto, kaya ay magaling kang hinete ng saranggola, di ba? Hinete tuloy.
Oo, nakapatutangin nan.
Yan yung tropa namin, yan yung solid na hinete. Yung kanyang one five five ay hari ng Bypass Road, Urdaneta. Angas! Angas!
Ba't iba ta ka tayo?
Yan. Medyo maganda yung hangin.
Kuya Do!
Ang problema, hindi siya dire-diretso. Ayan.
Diretso ka.
Kaya minsan medyo bumababa tapos aangat ulit kapag andyan na yung bugso ng hangin. Diba?
Oh. Time check, eleven. eleven seven. Medyo gumaganda yung hangin. Siyempre, kapag ganyan, hataw natin tong tali. Busin natin.
An, an. Siyak, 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 baik ata.
Nasa, mamaya. Nasa ano pa to? Ah, uh, itong haba pala ng tali, nasa three hundred meters pa mahigit.
Baik ata, bagit, bagit.
Yan. Pag yan, nabitawan mo ha.
Ni!
Sobrang ganit pa naman.
Ni!
Mamaya natin pakita yung kanyang tayog. Eto, malapit na mubos yung tali. Pakita na natin. Mabigat yung tali oh. Lu- medyo luhod.
Luhod, lumuluhod.
Hindi, hindi, hindi siya medyo luhod talaga. <laughs> Ayaw mag-focus. <laughs> Ubos ang tali. Yan, taas niya. Grabe. Tuldok.
I- Igasgas ko man tayo, sem.
Wag. Tuldok na mga idol. Hataw, hataw na hataw yung tali talaga oh. Ubos. Yan.
Ha?
<laughs> Dugtungan natin daw sinulid. <laughs> Grabe, tuldok na mga idol.
Ni, dabungan na, bunga na yun.
Yan, grabe. Ganda ng hangin sa itaas. Solid. Taas niya oh. Tapos ang ganit. Panigurado mamaya, masakit sa kamay kapag ibababa to. Kaya ang solusyon dito, gloves na yung rubberized. Pakita ko kung paano yung style ng rubberized na gloves. Kunin natin. Hawakan mo nga. Kunin natin yung dala naming gloves. Ganito. Pagtansi. Pagtansi ang tali nyo, ganito dapat. Dala kayo ng gloves para pag maganit at mahirap, mahirap siya hatakin, ito yung gagamitin. Kasi kapag ito yung ginamit mo na gloves, makapit siya sa tansi dahil rubberized siya. Parang ito. O yan. Makapit siya, dumidikit.
Itis mo ti duwa nga ramay.
Kaya dapat ano, uh, magdala kayo kung gusto nyong hindi mahiwa yung kamay nyo, di ba? Dapat safety first.
Tis mo duwa ramay, tis.
Yan.
Duwa ramay.
Ganit nyo. Mukha na talaga siyang tora-tora sa sobrang tas, oh. Tuldok na tuldok. Yan. Hindi na nga mag-focus eh dahil sa taas. Yan. Tuldok na. Siguro kapag may dadaan na helicopter, kasi yung mga helicopter di gaano kataasan, kaya nang abutin. Grabe. Yun, subali, ano, ah, tanghali na. Kailangan na namin magtanghalian. Kaya eto muna, tinali muna namin dito sa kahoy. Ayan. Itong ano ng mangga, hindi niya naman ito mabubuhat kasi mabigat naman. Malaki-laki yung kahoy na pinagtalian natin. Ah, medyo binawasan ko yung tali. Pinulong ko ng konti kasi baka mahirapan kami magbaba mamaya kasi sobrang haba, okay? Sobrang taas nung ating tora tora, okay? Hey, sibugan na, sarap.
Ito, karmay, pakita mo.
Lechon. Tapos ito, alam niyo ba tawag dito? Mulberry. Ayan.
Karmay sika.
Ha?
Karmay.
Karaan niya, ano?
Karmay.
Karmay. Akala ko mulberry. <laughs> Yan.
Gagawin ka.
Ha? Ha?
Parada.
Parada.
Baby, parada kayo ba?
Oh. Medyo nga eh.
Kundi daw, kundi.
Ano, sakay ba na?
Ngayon, di kayo.
Sige. Takas ka.
Ha?
Liwid mo.
Ugi.
So ayun, balik kakabawa lang ng ating tora-tora mga idol. Time check, alas kwatro. Bali pauwi na rin kami para makapagpahinga na dahil pagod din sa trabaho tapos pagod din nagbaba ng tora-tora. At syempre dito ko natatapusin yung video mga idol. Sana nag-enjoy kayo sa ating vlog ngayon at kung bago ka lang sa aking channel ay huwag na huwag mong kakalimutan na mag-subscribe at i-click yung notification bell para next na video ay ma-notify ka na, okay? So kita kayo ulit sa mga next vlog. God bless.